Ito yung mga guys. Ano to? Tanso? Tanso.
Metallic Thailand.
Mata ito. Ah! Magkano? Piso. Oh, laruan. Mga ganun. Di alam.
Magkano isa?
Dito na tayo sa area na kung saan po yung ano. So ano natin, yung mga Pinoy itlog dito tayo. Okay. So salamat po sa tatlo. So pumunta na kayo dito kay Madam. Namimigay na siya, hindi pa Pasko, namigay na. <laughs> Salamat po sa iyo, Madam. Blessing mo sa anong dumating para sa iyo. May blessing ka rin sa iba katulad dito ni Vlog. So ano pa inaantay nyo mga pumunta kayo. Napakamura ang mga sandals nila Madam dito. 150 lang sa mga iba't ibang mga color wind tino mga guys, yun, napakasulit. Oh, nyo yan, no? So 150 lang din yung Madam. So yan, mga 150 mga presyon. So hindi lang mga sandals ang mayroon din sila. So katulad ng about ng mga ano po.
150 lang po.
Yan dito. Oh, so maraming maraming salamat po Madam sa yung mga pagkunting blessing mo sa akin. Oh, salamat. Okay, so dapo naman tayo dito mga guys. So, dito sa Carmen Planas mga guys, no? So dapo tayo dito sa mga price na mga about ng mga balot, no? So mayroon tayong mga balot dito mga guys. So ipapakita natin sa mga pulang itlog. So magkano ipula natin itlog, Madam?
Oh, 4.50, 4.55.
Oh, shout out mo natin sa mga customer natin. So wala na tayong ibang pupuntahan dito lang sa Carmen Planas. So ang tatlong pirasong pula,
Ano po? Apat po, 4.55.
4.50 ang itlog na pula mga guys. So ito, ha?
Oh, 4.50, 4.50.
4.55 sa malaki. 4.55 sa malalaki. So dalawang size pala to. Sa malaki, apat na piraso 50. So ito, ha? 50, ito 55. 50. So apat na piraso. May, sa ano naman natin, oh, mayroon pala. So mayroon naman tayo sa ano dito, balot. Oh, balot natin tatlong piraso, 50 lang. Yan, mga balot.
Yes.
So wala na, kabahang na rin, oh. Right, so magandang magandang hapon mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So hindi naman tayo pwede naman papayag na hindi natin i-update yung mga about ng mga balot dito. So tayo pwede bumili sa mga murang presyo ng mga balot at Pinoy. So galing Pampanga sila mga guys. So pumunta dito sa Latagan dito sa Carmen Planas para ano rin yung mga produkto nila. So napakamura. So nagbabala kayo na magnegosyo mga itlog at mga pulang itlog sa mga tinda, sa mga grocery. So napakadami dito mga dala-dala nila ngayon. So napakamura lang. So samahan niyo ako mga guys, mag-update sa mga about ng mga itlog sa mga paninda. So nagbabalak lang magnegosyo ng mga itlog na pula sa may mga tinda dyan. Dito na kayo sa Carmen Planas mga guys. So kay Madam, at dumapo na tayo at pasyalan natin ang tindahan niya galing sa Pampanga. So let's go. Yan ang tawag. Ah, anong oras kayo dumating ngayon?
Ay, tinanghali ako. Nagising na ako sa bus. <laughs> Yes, eto.
Pero kahit pa paano tinanghali, oh. Tibag pa rin, oh.
Siyempre, mas marami tayong nahikayat na pumunta rito. Napakamura natin mga paninda rito. Sa mga Pinoy natin, 7 piraso, 50 pesos. So bilihan sa mga ibang mga tindahan yan, hindi lang
10 piso isa.
10 piso isa ang marketa niyan. So ang balot natin nasa 25 ang bawat sa mga kali-kali, 25 na yata ang isang piraso ang balot.
Dito,
Dito, 3.50 ang balot. So saan ka pa dito? So naghanap kayo magnegosyo, dito na kayo pumunta sa Carmen. Ang number one the best dito, araw ng linggo talaga bilihan dito. So linggo, Sabado no, mayroon din dito. Yan. Sabado, linggo.
Martes, Biyernes.
Oh, Martes Biyernes, so naglalatag na siya. Napakamurang itlog. Oh, yan. Si madam oh. Ay, good morning po, madam. So, ayan po mga about sa mga ito, napakamura mga paninda rito mga guys. Okay. Okay, salamat. Oh. Okay, so napakadami ng ganda ng mga araw ng linggo to mga guys. So, daming ano ni ano Tony Vlog. So, binigyan tayo ng mga blessing. So, araw ng linggo to naman ngayon. So, napakadaming tao dito mga guys. So, ayan mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan po naman naglalatag ng mga kapatiran natin dito, ng mga kapatiran natin sa mga about ng mga gamit sa mga cellphone, sa mga gadget mga guys dito. Oh, ito ano po? Oh, ito. Ay, salamat. Yan, dito sa kapatid natin, mga shout out po sa mga lahat sa mga good morning. Hoy! Good morning! Tulala ka na naman eh. <laughs> Okay, sa mga about sa mga paninda dito, sa mga about mga sa cellphone, mga accessories sa mga cellphone mga isa dito. So, update na ng konting update natin para kasi mayroon pa tayo ng ano nito dati, no. So, ituturo na natin sa Phoenix, no. Ano anong pwede natin ano sa alok ng mga customer natin? Ano itong bago ba ang ating mga gadget natin? So, yan. Ito mga magkano ng mga presyo nito?
180, pwede 160.
180, 160, no? Tingnan mo.
6G na yan.
Eh, hindi pa tumawad si Tony Vlog, bumaba na kaagad. <laughs> Oh, yan. So ito pa. Oh. Ito magkano naman to?
50 hanggang 220.
250 hanggang 220.
220. Original na lima.
Oh, original to mga guys. So dalawang klase rito, may mga original, may mga mas mababa. No. So ang presyo to. Ano pa, ano pa? Bago to. Ano no side seat naman to? Sa tainga? Bagay sa akin to. Ah, mga wireless to mga guys. So magkano mga presyo to? 250. So kung napanood sa video ko, <laughs> para <laughs> ay magsalita. Hindi magagalit si mami, basta siyempre natural lang yan, may tawad-tawad, no? Oh, 250. Pag napanood ng video ni Tony Vlog, <laughs> yun lang. <laughs> Yun lang. Okay, so ganun pa rin mga guys. So may tawad pa naman. Wala na. Oh, good na. Oh, fix na talaga ang presyo dito, 250. Siyempre mga bago, so yung mga sa mga accessory natin dito mga guys. So ano pa, ano pa? Ano pang ano natin dito?
So mga bracket, no, sa mga cellphone bracket, magkano mga presyo pag ganun pa rin? May 150, tsaka 230 sa mga bracket ng mga cellphone, sa mga travel ng mga nagmumotor, mga riders.
30.
So dito lang din sa Carmen Planas, napakamura sa mga bracket ng mga cellphone. So mukhang umambon pa yata. Umambon na. Huwag naman, mamalusaw kami. Yan. <laughs> Oh, yan. So dito sa mga kapatiran ng mga Muslim natin, guys. So dito napakamura mga accessory dito. So mga about kay Kagawad, mayroon din siya. Sa mga accessory dyan.
Umambon ngayon ah.
Okay, salamat, salamat. So, meron naman din sa mga dito naman tayo sa mga about ng mga ano mga guys. So update naman tayo dito sa mga kapatiran natin mga Muslim. So napakadami dito mga nakalatag dito sa mga yun dito.
Ray!
Ah, dito. So balik tayo rito sa mga ano. Hello, morning. Yan sa mga single na 50 lang mga isa, 50.
Fast charger, kuya.
Single. Oh, yan sa mga ito pagtatluhan. Ito na package ah.
Oh, sige,
Magkano to?
50 isa.
Ah, 50 isa lang din mga guys yan, yan mga ganun.
Yan, kuya, sa gitna mo lang luwagan.
50. Yan.
250. Kuha ka 230.
Yan dito. Sa mga ito.
250, 230 yung last.
250 sa mga riders, no? So mga 250 lang din sa mga online to, mas mataas ang presyo nito mga guys. Yan. Sa mga about sa mga
Android ko, type C.
kawali, about ng mga kawali dito mga guys. So mayroon tang mga kawali dito kay boss, no, sa mga about mga welding. So mga barina. So mayroon din sa mga kawali, mga tools, mayroon din sila si boss. So itanong natin kung magkano para makakuha tayo ng idea so magkano mga presyohan mga portable welding. So boss, maitanong natin mga 400 amperes na portable, magkano ang presyohan nito? 1.8. O simple mo. So portable mga guys, 400 amperes. So 4 1.8 lang ang presyohan to mga guys. Ayan. So napakamura, no? May gawa ng Mitsubishi. <laughs> Bahala lang. Yan ang brand ng mga portable po mga guys. Yan. Dito. Ayan, sa mga about. Depende sa mga bolts na mga magkano. Barina natin mo magkano? 1.5 barina natin mga guys. Yun, no? Power tools natin, no, 1.5. So ang presyo naman, so negotiable pa ang presyo naman. Yan about mga ayan mga. Ito natin yung mga to. Magkano to? 250 sa mga ganitong mga tools mga guys, yung mga pambukas, no? Mga 250 lang din. So about naman sa mga paglutuan ng mga Lucky Me. So magkano to?
100 lang oh. Oh, di ba? Murang-mura dito mga guys. So, sa mga Carmen Planas napakamura. So ito, mayroon naman tayo rito mga ano. Yung itong boss, magkano? 200 sa mga pag-initan, sa mga nag-ano din ng siomay. Kaya mga ito. Ito boss, magkano? 200. So yeah, mga 200. So mayroon naman siya ng ano. So mayroon naman siya rito ng ito. Ito magkano to? 250. Ah, 250 ito mga guys ha, mga gitong ori mga kawali. Yung ang tawag nito, yan mayroon siyang dito. Yan, 250 lang ha. Hindi ko siya bola mga presyohan pa naman din siguro yan mga guys. Yan, katulad yan, dami ng mga ano niyo, oh. Dami mga paninda rin siya, mga mayroon siya mga patalim, mga talim na mga barena, mga grinder no, mayroon din siya rito mga guys. So dito pa sa matatagpuan din sa Carmen Planas. Okay. So maraming salamat boss. Ito na pagkaiba rito na nakikita na sa mata ni Tony Vlog. So update natin kung pagbiliban niya to.
7 lang yung
At ano?
Papalit.
So may ito na mga guys.
Metallic Thailand yan.
Ano to? Tanso? Tanso.
Metallic Thailand. Metallic.
Metallic Thailand. So ito pinagbibili rin. Pinagbibili mo?
Oo.
So magkano ang presyo naman to?
200. Kasama nilalagyan.
200 to mga. So may lalagyan Metallic Thailand daw. Ang tawag Metallic Thailand.
May ilaw yan, may ilaw.
Ayan. Yan sa loob. Oh. Ayan.
Lagay ng alas yan.
Lagayan ng alas daw. Metallic Thailand daw ang tawag niyan mga guys. So mayroon naman tayong abatin ng mga guys. So hindi lang naman siya ito nga ito mga nakikita natin sa mga gawin ano.
Pag sa vlogger, may discount.
So
Pag vlogger.
vlogger daw may discount. So i-content lang natin para makakuha ng idea mga customer natin. So dito sa mga.
Oh, bargain lang.
So mayroon siya mga relo dito, Rolex mga guys. So ang highest price nito magkano boss?
Hindi ro, Tebes yan, Tebes.
Ay, <laughs> Tedes lang pala.
Tebes.
So sorry, mayroon to nakita ng Rolex. So lalagyan lang pala ng Rolex. So magkano ang presyo nito boss? Relo mo?
900 lang.
Oh, 900 lang mga ganito mga guys.
Balik rin natin para.
Ayan. So, na. Oh, so mga guys, ito po yung mga relo ni boss oh. So 900 lang.
And ito, Business Dragon.
Business Dragon sa mga pangbuinas to mga guys.
Ito, pampabuhay na sa 150.
So magkano mga bintahan mo naman to? 150 lang mga guys. So pang yan, bira na daw mga ganito.
Bihira na yung ganyan.
So about the mga bracelet mga guys, mayroon din siya rito. Magkano mga ito bracelet mo magkano?
Lagay mo na sa estante. Ha? Sandaan lang.
Sandaan lang. So about mga relo siya ba mga ganun.
100. Vintage yan. Lalagay mo na sa estante, nakahang, nakaganon.
Relo natin, magkano relo natin? So dito sa mga ano, sa mga relo niya dito.
Ganda yan.
Mayroon din siya mga about mga relo dito mga guys. So yan. Salamat po sa salamat.
50. Ha?
Khobuntin! Mamaya sandali lang. Ganitong price. So ang price nito dito sa tumbler nito 300 pesos no. So kung napanood mo kay Khobuntin Vlog at saka Tony Vlog, so bigyan ka ng discount ni Madam.
Yes. Oo.
So paki-subscribe, paki-comment o paki
Like.
Paki-like doon sa, paki-follow na rin sa page niyo, no?
Oh, Facebook namin, ha.
Ah, ano ba yung page natin, madam?
Lerma Palma.
Ah, Lerma. So dito mga guys, so napaka-solid ng mga tumbler nito. Mura lang to kumpara sa marketa, no? Do, abangan natin sa December, so napapanood mo sa team vlogger, sa lahat ng mga team vlogger, so napapanood mga video namin.
Oh.
Sabihin nyo, mga team vlogger napapanood mo sa video. Dito kay madam, sa mga presyo ng tumbler niya, 300 negotiable pa pag ikaw napanood mga video namin.
Okay. May discount, no?
Okay, may discount. So, shout out po sa lahat mga customer dito ni madam. So, maraming maraming salamat po. So, dapo tayo dito sa mga kapatid.
Thank you dyan, ha.
Oh, sige. So, dami nakalana pero abang mga may ano ba tayo? Mayroon ka na ba sa amin?
Tony Vlog, may taga-paypay tayo.
Ayan. <laughs> Yan.
<laughs> May taga-paypay, oh, ma'am.
Ayan. Ang ganan. Dito na kayo bumili.
Paypay pala dito.
Kasi, pag bumili kayo dito, may paypay pa.
Oo, tama.
O, saan ka pa?
<laughs>
<laughs> O, sige, maganda yan. Yan.
Oh, yun.
O, ma'am, bili mo na, mura-mura.
Oo, murang-mura yan.
Sabi mo na, panood mo kay Tony Vlog, may discount na kagad yan. Sabi mo na.
Oo, discount kagad.
Pero hindi pa napag-subscribe, pumunta ka dito sa aming YouTube channel.
<laughs> Opo, opo.
Pag umangat tayo, sasama kita. O, di ba?
Oh, yun.
Ayan.
Oh, yun, sticker natin, oh.
Eh, mayroon na. O, isa na rin sa pag umangat kami, babalikan ko siya, hanapin ko siya rito.
Oh, thank you po, ma'am. Thank you ng marami.
Ayan, pag umangat tayo. O, di ba?
Taga saan po kayo, ma'am?
O, Paranaque.
Paranaque pa po.
O, shout out to Paranaque po.
Tayo. Paranaque.
So, customer.
Oh, shout out dyan, ha.
Sige po, yun. May tinatang.
Ma'am, pwede po malaman ang pangalan niyo po, ma'am?
Ayan. Ah, taga Paranaque.
<laughs>
Hindi pa.
Hindi, hindi.
Ayan, ayan, katropa.
Ang ganda, oh.
Magkano?
Ano?
280 pag follower.
O, tingnan mo, follower daw na.
Oh, 280 pag follower daw, oh.
280, yes.
Oo.
Walang plastic dito na kung may plastic pa, oh. Brand new, brand new pa to. Hindi, lahat ng dito paninda ni Madam, brand new.
Oo, yun. Brand new talaga to.
Hindi mga sikanhan po, di, oh.
280 lang.
280.
200.
200.
200 lang to, mas mababa dyan.
May tali at goma to.
Oh, Tony Vlog, mas mura yun, oh. 200 lang, oh. Ito, 280.
280, no?
So, yun 200, oh.
200, 280, dito na kaya ako.
Magkasing laki lang yan.
Pares lang naman, ah.
Pares lang. Pero 200 lang, oh.
May goma yun. May goma tsaka tali.
Wala pa, eh. Wala pa man tayo sweldo.
Discount ka ng 20.
Trabaho pa lang kami.
Dadagdag lang ng 20. May hawakan na yun, no?
May discount.
May ano na.
Sige, sige po. Next time.
Idol, thank you dyan, ha. Thanks ng marami. Support niyo po yung mga paninda ng mga
Okay.